Guys, may binigay sa akin kaklase ko, ano, pangalan niya, Hazel Joy Espianes. Shout out sa'yo kung nandiyan ka sa, nakapalo ka sa akin. Ayan guys, oh. Ito sa ano nakalagay, presyo, ten pesos. Pero, hindi ko na binaya, binaraya, ah, binayaran kasi, ano, grade four na kami sa susunod. Ito yung mga ano namin, yung ano namin, alaala. <laughs> Nag, ay, ano, exchange gift kami. Ano nakalagay dito? Presyo, ten pesos. Name, Shanel. Ay, parang may bura nakalagay, Hazel. <laughs> Age, eight, grade three, section three. Ano to? Mami, gusto ko to! Ito yung ano, yung nabibili sa mga Melody. Mga thirty o ten pesos na. Tapos, ito, exciting to ah. Ang lambot ah. Ang lambot ah. Oh, squishy siya. Ah, baka ito, squishy lang to. Squishy lang siguro to, no? Kasi yun, naka, naka, ano.
Open mo.
Hindi, squishy lang siguro to. Kasi tingnan mo, may nakikita akong ganito. Parang bola. Squishy lang to, no? Ay, guys, meron pa. Ano to?
Pakita ni Shane doon. Pakita ni Shane.
Exciting! Yung mga ganito, exciting to, guys, oh.
Tingin ako si Shane. Shane, ano yan, Shane?
Ah!
Shane, ano yan, Shane?
Ito, guys, oh.
Ano yan, baby? Ano yan?
Hala, guys, para siyang ano, photo card. Guys, para siyang photo card. Kasi may ganito akong photo card eh, dati.
Ano yan, baby?
Para siyang photo card. May ganito akong photo card eh.
Baby yan?
Hello, guys, meron pa, oh. Dalawa na yung ganito ko. Ano? Tapos, guys, mabinibigay pa sa akin yung kaklase ko. Akin na. Ito, guys, oh. Ayun, oh, yung mga sticker. Tapos, pinunit niya. Ano? Pinunit ni Shane. Oh, lagyan na lang natin dito. Pinunit niya, oh. Ito, guys. Ito muna unbox natin. Ano kaya to? Squishy lang din kaya to. Let's see. Pag ito squishy lang, ayoko na. Joke lang. Hindi pa ako magpasalamat.
Ano to? Ay, squishy lang oh. Ano to? Squishy.
Bulak.
Squishy. Squishy lang pala yun. Bulak. <laughs> Ay, ang gagawan ko din siya ng ganito. Tapos, ito lang din yung ano.
Wala nang pasok.
Ha?
Wala nang pasok.
Bakasyon na pala. Gawa na lang ako squishy. Ab ano, abangan nyo guys. Gagawa ko squishy gamit tong bulak. Tapos, ito pa guys, oh. Ito guys, exciting to eh. Ano kaya to? Parang beanie siya, oh. May nakita ko.
Shanel.
Parang beanie. Oh. Ah, parang beanie siya kasi may nakikita ko, oh. Hindi ko pa nakikita, ah. Ayun lang, oh. Oh, nakalagay dito, beanie. Sana si, si ano, sana si Mika. Ah, tignan natin kung sino makuha natin. Si Colette, si Maloy, si Mika. Gusto kong makuha. Sino to? <laughs> Sino to, guys? Gusto ko si Colette, si Mika, si Maloy, or si Sheena. Lahat naman sila gusto ko makuha eh. Pero ang favorite ko makuha dyan, si Maloy, si Mika, si Colette. Siya ang favorite ko makuha.
Wow, galing ni Shane. Ang galing ni Shane, oh. Dinikit niya.
Ah, ito guys. Ay, Shayna, dikit mo din siya. Shayna! Ayun guys, oh, sino to guys? Sino to?
Ate Tintin. <laughs>
Guys, si Ate Tin. Si Colette. Ba't si Colette? Ay, oo, favorite ko si Colette. Yung iba naman. Guys, eto guys. Sino to? Sino ulit to? Sana, sana si Mika tsaka si Maloy na lang.
Hulaan mo.
Kasi meron akong Colette.
Ate,
Sino?
Ate Tintin.
Si Ate Tessa. Dalawa ni Colette ko ah. Sana dito sa isa na to. Si ano na lang. Si Mika o si Maloy.
Shane.
Sino si Shane? Sino si Shane? Sino si Shane? Yung ano ni Sheena, yung kapartner. Si Gwen. Eh? Sabi na nga ba eh. Sabi mo, Shane. Shane, katumbas ng Shane, Gwen. <laughs> Guys, ang dami yung binigay sa akin.
Wow, dami nang nadikit ni Shane, ah. Shane, ah.
Ang dami yung binigay sa akin.
Shane. Ito pa, oh.
Lala, guys.
Ito pa, baby.
Guys, alam nyo ba guys, may kukwento ko sa inyo. Hindi, maiksing kwento lang. Napaka-iksi. Guys, ano, kung kailan, kung kailan hindi na ako tinatamad pumasok, ano, wala, ano, nung, kasi Friday na bukas, tas bakasyon na. Tapos, bukas pa ako nagbakasyon kasi wala na daw pasok Friday. May meeting pa daw sila, ma'am. Sana na lang may pasok Sabado. <laughs> Gusto ko pa kasi pumasok, guys. Alam niyo kung bakit? Kasi, kasi, hindi.
Maglalaro.
Si Mami naman eh. Ano kasi guys, yung, ano, kasi dapat may pasok na lang ngayon para,
Bibili ng mga sticker. Talaga naman.
hindi nga ako bumibili sticker. Para ano, para ang tawag doon. Ito pa siya, no? Oh, dikit mo.
Ang dami na nadikit ni Shane na.
Mm. Ay, wala na, be. Oh. Oh.
Tingin nga nadikit ni Shane.
Wala na. Ito na lang, ah. Oh.
Ay, ang dami na nadikit ni Shane.
May surprise ako sa iyo, Shane. Pikit ikaw, pikit. Pikit ako. Ikaw sabi mo. Ganon, bilis.
Pikit ka daw.
I... I yeah!
<laughs>
<laughs> Wala na. Ito. Pikit mo, bilis. Oh.
Galing ni Shane. Palakpakan.
Ah.
Yay! Huwag na yun, Shanel.
Saan nakalagay? Sabi kay Papa. Hindi, saan mo nilagay yung ganito? Yay! Ang galing ni Shane.
Wow, galing nga.
So, yun lang guys. Kasi, mapupuno na ata yung cellphone namin eh. Abangan nyo na lang guys. Gagawa ako yung squishy. Bye-bye! Chika. Ay, chika pa nasabi ko.